Maulan. Maulan mga idol, maulan. Kidlat-kidlat pa. Malalim na. Ayun oh. Mga tricycle oh. Taas. Parang dagat na dito mga idol oh. Oh. <laughs> Oh, malakas ang tubig. Na. Oh guys, lakas tubig guys. Oh, na. Tara, single. Ah. Isa, kotse. Malalim ang tubig. <laughs> May payong sa gitna. Oy, may lalim yung sa gilid ah. Nako. Oh. Larga! <laughs> Purok-purok na. Purot-purot na mga idol. Yung single dumaan, purot-purot na. Malalim na yung tubig dito. Oh. Malalim, malalim. Parang dagat na dito mga idol. <laughs> Oh, mayroon doon, hindi na gano. Nakatambay lang muna sila. Malalim na. <laughs> Ah, single. Ito, sige. Purot na. Boylo. Hataw. Parang dagat na mga guys. Bye-bye. Ang lakas ng tubig. Kala mo dagat na dito mga idol, oh, maalon-alon na. Lalim. Guys. Oh, meron pang parating isa. Oh, yung bike. Ah, yun ang bike, oh. Walang binatbat yung mga ano. <laughs> Ah, ito ay bike. Ah. Malakas ang tubig. Oh, ah. <laughs> Dito lang pala. Akala ko sugod ba? Taxi. Ito.